Mga kapatag, dahon ng sili. Galing sa aking farm. Fresh na fresh. Nagluluto tayo ngayon ng ginataang manok. Ginataang manok with tinutungan ang gata. Sariwang sariwa ang aking sili ngayon. Basa-basa pa. Ito naman guys ang papaya galing sa aking munting farm. Medyo nakakapag-ani na tayo ng ating mga tinanim sa ating farm. At ito na ang manok. Native yan mga kapatag. Native. Kaya medyo matigas yan. Pakukuluan niya ng matagal para lumambot, para makain ng maayos. Ito na ang pagtututong ng gata. Kailangan mo ng uling, babagahin muna at saka ilalagay sa gata. Ayan na guys. Medyo mabusisi ang paggawa itong ating ginataang manok. Ayan, tinatanggal natin ang mga balahibong pusa para naman maganda, hindi natin makikita na may balahibo pa. At ating i-slice na ang manok. Unahin natin sa pakpak. Ayan, tuloy-tuloy lang ang ating pag-slice ng ating manok. Guys, ito palang manok na ito ay ipinalit sa akin, pinagpalit ng ibon. Ibon ko palit sa manok niya. Ayan, ang ibon na yun guys ay lovebirds. So, namatay daw yung anak, ay yung asawa ng ibon niya. Kaya nakipagpalit ng manok. Kaya eto na ngayon, kinakatay na ang manok. Ang manok na ito ay inahin, meron siyang itlog sa loob ng tiyan. Kaya medyo maano siya, mataba. Nangingitlog na pala ito. Kaso nga lang medyo matigas ito. Kailangan pakuluan para ayos ang pagkain. Hindi ka makikipaglaban sa laman na matigas. Ayan guys, natapos na nating tadtarin. Hugasan na to para sunod naman na steps ang ating gagawin. Hinugasan natin ito ng 3 beses para matanggal ang mga dumi. Ayun, ang mga itlog.
Hugasan ang tadtaran. Ayan na guys ang result. Gisa muna tayo ng sibuyas, bawang at luya. Yan, magkasama na yan. Saka natin ilalagay ang karne ng manok. Igisa muna yan guys. Medyo may katagalan yan. Kaya timestamp natin to. Yan, kumukulo na. Medyo nakakaamoy na ako ng masarap na manok. Yan, pahihibsan muna yan para lumambot siya. At ito na yung gata. Ito ang susunod na gagawin. Pagkatapos itong pigain at natuyo na yung ating manok, saka natin ito ilalagay. Ayan na guys. Ayan na ang tinutungan. Guys, para sa kaalaman ninyo, ang lasa ng manok na ito, itong ginataang manok na ito, na tinutong ang gata, ay meron siyang kakaibang lasa. Meron siyang aftertaste na masarap siya. Basta. Di ko maipaliwanag. Basta masarap. Yun lang. Sinahog na natin ang papaya, yung itlog, sili. Ayan. Malapit na maluto to guys. Halo-halo lang natin para mukhang malambot na ang papaya. Ang sahog natin dito guys ay papaya at dahon ng sili. Ayan na guys, masarap. Kakain na tayo. At yun lang guys, salamat.